Nakakapapap dol.
Eh, saan?
Tanga, binabidyo ka.
Yeah.
Video ka.
Hampay nalpas. Welcome to Imugan. Pero hindi kami pumunta sa falls, mga lodi. Sa Malico kami galing. Kung sinong mapadpad dito, may nakadikit doon, oh. Yun, oh. Yung dancerist natin, oh. <laughs> Nagdikit ako ng sticker dito, mga lodi. Imugan. Maglalagay ako ng sticker dito, mga lodi, ah. Mga pupunta dito. Kaya pwede maglagay. Yun, oh.
Dito basta naman kanina.
Ayan. Yan ang mga lodi, oh. Lagay ko dito pag may pumunta dito, kunin nyo lang dito. Yan, oh. Ayan yung sticker natin, oh. Balik na rin natin para kuwan, kita. Yan, oh. Yun, oh, guys. Welcome to Imugan. Lagay ko doon yung sticker natin, mga idol. Yan, oh. Welcome to Imugan. Ayan yung sticker natin. Papatungan natin ng piso. Ng 5 piso, mga idol. Para hindi liparin. Yung sticker natin, oh. Lagyan ko ng piso yan. Para solid.